Turn on mo ito, Lodi, sa inyong TikTok account para malaman mo kung sino yung mga nag-view or visit or nag-stalk sa inyong mga TikTok account. Una, open mo ang iyong TikTok. And then, pagdating po dito sa ating mga TikTok account, pumunta po tayo dito sa profile natin. Click natin yan. And then, pagdating po dito sa profile natin, i-click po natin yung icon na yan. Ayan, parang dalawang paa. And then, lalabas po ito, profile view. Ngayon dito mga Lodis, i-click po natin itong turn on button. And then, dito po, lalabas po dito yung mga nag-view, nag-stalk, or nag-visit po ng ating mga profile sa TikTok. Or pwede rin po, isa rin po ito sa mga nanood ng ating mga videos o yung mga nag-view po ng ating mga post sa TikTok. So dito po, uh, ang makikita po natin dito ay yung mga nag-visit, view or stalk po sa loob po ng thirty days. Okay? Pag once po na lumampas na yan ng thirty days, mawawala na po sila dyan. So ganun lang po, Lods.